Okay.
Hello mga silingan. Uy, Ginoo ko, lantawa ra gud ang mamilay. Na-stuck man nuon ko didto, lantawa oh. Ang uban nalingaw na tuara perti man gahia. Natingala ko ngano man amo na timingan ra ka ni nga bike among nakuha nga perting gahia. Uy, Ginoo ko, di gyud matabang, perti na gyud akong birada diha sa tiil oh. Hala, di man gyud siya motuyok. Uy, Ginoo ko, gahi pang manoy. <laughs>
Yeah, but Baba's not happy.
Nya karon ingon na gini akong bana, Baba is not happy. Na si Idan daw kuno wa na nalipay, nag-iyak-iyak na daw nya kami didto perti pang lingawan ni Liam. In town si Liam sa ingon, "Push mama, push mama, push mama." Sige mig kahunong pasilan. Kasi tinuod lang mga silingan no. First time man gyud nako ni nakasakay og inani aw nag-drive drive og inani, wa man jud ko sukad kay kini ba akong pagka-ignorante. Amot bitaw ako nakasukad nakasulay aning mga inaani. So karon pa jud ni nakasulay ang taon ang inahan no. Agoy, di ara, niiyak na gyud og maayo ni akong anak, wa na gisapot na gyud. Nya kami didto, na success ra gyud, nakapadagan na gyud mi no. Og isa pa tuod mga silingan nganong maot kay kuha sa video. Gikan ni sa cellphone sa akong bana, agoy gasyaok na si Liam sa background.